Kahit hindi na pala ako maghanda. Makikain na lang ako kay Eileen.
Hmm. Nice, nice. Kadaming nakukuha malalaki ng tiligaya. <laughs> Wow. Oh.
Agay.
So, ayan mga ka-dragon, magandang hapon po sa inyong lahat. Uh, ayan, dahil maaraw na ang panahon ngayon guys, uh, try namin mangawil sa Fishpond. Hindi na muna kami magpapatanga kasi malalim yung tubig. Pero bago tayo ma mangawil, magpapaligo muna tayo ng ating alagang baboy. Wala nga pala si Gigi kasi mamaya ay sasamba po siya kaya hindi na namin siya sinama. So sana guys, mag-enjoy kayo sa aming simpleng vlog today.
Yehey!
Yay! Ano ante?
Tara na, magpaligo na tayo at mangawil.
Ito na ang ating mga alagang baboy.
Di, ang utong niya madinga ko.
Wow, ang haba na nila oh. Ang dudong ret ninyo. Papaliguan kayo ng Tiligaya. Nakahaba na tong sa atin. Ay, ito yung atin, ante?
Mm-mm. Dakulin na eh.
Oh, kasi ito ang mauna eh.
Ay, di nang tayo malapasan ulit mga bulan magta.
Bare months na kayo, malapit na kayong maparte. Katayin natin to guys sa ating third year anniversary.
Nako, ang dito. Ito nakaalak ko nga lang ito. Ha? Hindi naman digos digos. Urig digos da, ang bang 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 lang, ang dagat ito pa.
Itong isa guys, yung medyo maliit. Ano yan kay Ate Irene naman yan. Kakatayin namin yan sa bagong taon. Katayin natin sa Auntie Ligaya. Birthday niya yun eh. New Year.
Kahit hindi na pala ako maghanda. Makikain na lang ako kay Eileen.
Mm.
Gusto mo atin na.
Yan, sa Antipasing naman guys, siya ang naghukay ng ating pangpain na bulate.
Madalang man.
Madalang nagadungarudan na eh.
Hindi ko man kinukuha.
Doon dapat auntie oh, yung dayam, eh, yung kun doon. Ano yun? Ipa? Kadami doon eh. Yan oh, na. Nagdadakal.
Hindi ko kinukuha yung malalaki.
Hindi mo kinukuha yung kul-kulagtet.
Oo, yung ganyan lang.
Hmm.
Kar, arip, ikuan, iyapan, kakut-kute. Buti ito di magalaw. Hindi pa malangsa.
Kainin ni Auntie Ligaya guys yung tilapia. Kapag ano, tinanggal yung nguso. Lalo pag ganyan na bulate ang pangpain. Ayaw niya na hindi tinatanggal yung nguso ng tilapia.
Tama na siguro yan. Marami na.
Tama na yan.
Hmm. Tama.
Ito na ang palay natin mga ka-dragon. Yan, siguro ang ani nito ay sa September twenty-five, mga ganun, or katapusan. Parang kailan lang tinanim oh. Ayan mga ka-dragon, pasyalan naman natin itong kamatisan natin. Wow! May lumalabas ng bunga oh. Galing. Alam nyo ba, nung isang araw, nung pumunta kami ng bayan, nagtanong ako kung magkano ang kilo ng kamatis. one forty, tapos ka-green-green pa. Pahinugin mo pa siya. Sobrang mahal ng kamatis ngayon. Galing. Ayan, sana lang hindi kayo manenok. Hindi kayo ma... Boy, boy pandaw. Ito oh. Sana pag-uwi namin may ma-harvest na kami pagkagaling nating Manila. Nice, nice.
Katuwa naman eh. So ayan guys, dahil mangangawil tayo ng tilapia, syempre pag may nahuli tayo, magpiprito tayo. Masarap kapag ang sausawan mo ay may kalamansi. Kaya harvestin na natin ito. Ang dami pang maliliit oh. Maliliit pa to lang, dami oh. Wow. Kuya Alvin oh, ang dami ng bunga ng iyong ano, kalamansi. Hindi pa pwede to. Ito pwede na, malaki na oh. Dapat pala nung nagpunta tayong Oriental, nagbili tayo ulit ng ano, ganito. Ganda oh. Ito guys, medyo maliit pa. Okay. May pangsawsawan na tayo mamaya. Guys, oh, napapansin yung dami na namang maliliit na ano, tilapia. Hmm. Anak lang siya ng anak. Kaya hindi nauubusan itong ating Fishpond. Nanyo naman itong kangkong, oh. Ubos na ubos ang dahon eh.
Na, ay na, na. Nakaisaan na ako guys. Ang tabi pa. Ay na, nagdakal. Atatimba.
Di oh, no.
Pati nga malangan.
Laki ng nakuha nante, oh.
Ulit lang magma.
Yun, huwag ka magkusay. Wow, nice, nice catch.
May ulam na kami guys. Aroy.
Ante, may bunga na yung ating ano, kamatis. May ganyan na rin, oh, yung parang jolen. Na, kalaki. <laughs> Wow.
Aragay, aragay, aragay. Sabay ah.
Parang hindi ako makakawil sa inyo ah.
Naglalagay pa lang ako, mayroon na naman. Mayroon na ito man.
<laughs> Kaliit yung kay ante.
Nay, nilaktaw mo.
O di magbalik ako. Hindi pwede ay. Kapag nilaktawan daw guys yung kawil, wala na daw makuha. Sige nga daw kung ano, wala kang makuha.
Inalam ko ma dyan, may isang bandit dito laktaw.
Sana makuha ko dito yung sinaunang isda.
Naglalagay ko rin ko dyan. Sana dito malpas sa karne.
Wala, kalaki ah. Doon ako sa kanila. Guys, ang laki na naman ng nahuli ng ante.
Ay na.
Kumakain na kasi ulit sila ng feeds.
Kaya,
<laughs> Nakadalawang kaban na naman sila ng feeds. When?
hmm. Laki. Kalaki naman.
Yun, may kumakain. Kaya lang parang maliit. Ay! Ay! Ah! Excited man kasi ako maghila. Parang malaki eh. Ay! Ay! Yun! <laughs> Nice! Camera girl. Yun oh. May isang kilo na ta?
Oo eh. Lalaki. Naku, kaliit. <laughs> Kaliit man, balik ka.
Tamang-tama to sa panghapunan natin.
Hmm.
Mahirap ang maulam ngayon.
Kung wala kang pira, wala na, hindi na tayo makaulam.
Ko ng sitaw ko bago saluyot,
Hmm. Parehas tayo, ante, ang inulam ko rin kanina sa luyot.
bago talong.
Ginpitas ko lang sa likod. Talong. Tapos, isang pirasong sitaw.
Nagbawang ko ng kwan, tinapa.
De, solve.
Hmm. May natin si Kang.
Ala, kalaki! Ay, oo, oh, kalaki. Wow. Harap mo nga, ante.
Oh, ay na, nakiluan ako.
Yun.
Hmm. Ay na, hindi may natin ko na. Patay kami ni garo ko mo may gawi.
Na, sayang, ante. Kalaki. Parehas pang nakatabako yan, guys. Iba talaga pag nakatabako. Ganado. Ante, bawal din yan kay ate? Wow, ang dami na rin pala yun.
Hmm.
Yun, oh.
Hmm. Hmm.
Wow!
Oh, malalaki nga. Makan na nga tinik mo, dulap ko ko.
Meron agad? Yun, oh. Laki, ah. Swerte talaga yung mga tabako nyo, eh. <laughs> Alam mo, green yung kanya pupo. Kakakain ng kangkong.
Wow! Laki! Nice, nice.
Eh, busog na busog ah.
Ah.
Hmm? Aray.
Yun oh. Laki-laki ng tiyan man, ante.
Nabsog. Ay, nabsog.
Baka may ano dyan sa loob.
May, may anak siguro to.
Puhol.
Buntis. Maraming kon siguro to. Bugi.
Sorry. Nakuha ka na, Ante Ligaya. Kalaki ng tiyan oh. Wow! Ba't ako wala akong makuhang ganyan? Pang papaitan, paitan size.
Magkumag.
Okay na.
Hmm.
Mm-hmm. Madikan na kuti ah. Yun, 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 yun. Nice, nice, nice. Galing naman ni Tita Ligaya.
Baka daw.
Marami na yata.
Baka daw.
Kalaki ulit ng tiyan niya. Nice, nice. Kadaming nakukuha malalaki ng Ligaya. <laughs> Wow. Oh.
Na guys. Malapit na kaming mag-uwi.
Galing na.
Kung na yung malalaki.
Kuta na. <laughs> Nakarami na tayo. Para makaabot pa sa hapunan.
Iwas ko na lang ito, lino niya. Ay, sabi ng dakto.
Ajay manan! Ajay manan eh!
Malaki man eh. Dakil man eh.
Dakkel manan. Naibos ng Ligaya. Ajay dakkelan. Ungtang ka ni Bunay Paso. <laughs> Sabi ni Papa, inibos mo na ayang. Bautang ka ayang.
Wala siya, nagsamba.
<laughs>
Nagsambag. Uwi na kami guys. Tapos na kami nangawil. Tatlong kilo na ang nakuha namin. Wala pa kami isang oras.
Ba't nag-iba? Nalay na ang ating pilapil. So ayan mga ka-dragon, bali pauwi na kami. Iluluto natin yung kila Auntie Ligaya. So samahan niyo ulit kami sa ating hapunan.
So, ayun mga ka-dragon, ito yung ating gagawing pinangat. Magpangat lang tayo, hindi tayo makapag ano ngayon, dinengdeng. Pinangat, tsaka ito ay ipiprito lang natin. Simpleng hapunan. Wow, ang sarap na ng ating pinangat. Pangat. Hmm. Bale, ang ilalagay nating pangsabaw guys, yung pinag-anuhan ng bigas.
Medyo mabango-bango.
Ayun o. Alam nyo ba guys, may sexy dito. <laughs> Ang sexy naman ni tita. Wait, wow. Wait, wow.
Tama na yan, sabaw niya.
Dalaga yan.
Uy.
Iya daw.
Sarap.
Kape-kape tayo guys. Wow, ang ganda ng view. Nako, hindi pa masyado. <laughs> Tignan nyo guys yung aming ano, oh, tilapia. Sa, tignan nyo yung ginawa ni Auntie Ligaya sa ating tilapia guys. Oh, walang nguso. Ganyan ang ginagawa ni Auntie Ligaya kapag ang gamit nating pamain ay bulate. Pinuputol niya ang nguso. Antay, naabot ka na rin ng gabi.
Binantayan mo ito.
Nagprito. Sapa yan, an anata, pinrito man.
Nadurduraw.
Nadurdor.
Nag, naglikab da mami ng guys na eh. Naupisan da.
Nakudo mo sa hindi mantika, mapahilit ka tama.
Ibas ka dyan, sabi nila sa'yo. Ba bakatan, madina ang magprito. Kunada.
Hindi ka pirito. Tama.
Bantayan mo kasi, kaya niya nagadikit.
Pag hindi mo bantayan, kabilis yan.
Kaugas ka na balang?
Na, nagkabkab dati plano ko na.
Okay guys, yan ang ating pagkain.
Huwag mo babasagin kasi doon kila nanay.
Meron pa tayong fried siomai, merong nilagang okra, merong paksiw. Ito ba yung paksiw ma?
Hindi pa yan, <laughs> nandun pa.
Ay, inapoy pala yan. Tapos meron tayong paksiw na saluyot. Saluyot ni Kuya Dan. Nandito tayo kay Lagardo maghapunan.
Gabi.
Ano Rian?
Taran!
Kamusta? Kamusta ang buhay? Nag-aaral ka na, Rian? Ha?
Ah.
Kamusta?
Mabait daw ikaw doon.
Sinong teacher mo?
Andon.
Ito na yung ating pinaksiw na saluyot, guys. Oh, wow, mukhang masarap siya.
Salamat po Ama sa biyayang ito nagdulot ng lakas sa aming katawan magamit namin sa paglilingkod sa iyo sa pangalan ni Jesus. Amen.
Amen. Kain po, mga
Kain tayo, guys.
Kain po!
ka-dragon.
Kain ni Pe, ay Tel. Mangan.
Mm.
Mga tamo.
Atchay, kumain na.
Fresh ang ating ulam.
Ay, ito na.
Fresh from the Fishpond.
Nagbandit kami maning grinting.
Maghugas ka ng ano na, kamay.
So, fresh from the taltalon.
Tingin kutsara.
Kinattal-kattal lang.
Kanina ko pa gina, kahapon ko pa ginapag-initan tong ano na ito eh.
Parang itong gusto ko ah.
Paksiw mo.
Saluyot.
Kaya nga eh, ako nga rin.
Lutong-luto eh.
Kahit gabi guys, bakbak tayo ng saluyot.
Kamay din ako. Mas abot ka na eh.
Natinag pa tilapia nga prito ah.
Mm-hmm.
Ah.
Natinag ko na. Mm.
Tinawag ko si ano, Uncle.
Okra.
Mm, meron na doon. Hinatidan ko.
Naksika, di tinunog nga paruyo man eh.
Ano yung prito ko nasiit.
Eh.
Saka na lang kutsara pag ganyan ang patuluan mo.
Atati ka naman, di napikwa, nasiit pa.
Mm, yummy. Yummy ng okra. Ito, opat sa iyo. Okra. Ito ni Don.
Hindi yan mahilig mag ano.
Ano, ante, ano, paseng, naka-empake ka na?
Wala pa ah. Ano pala ngayon, baby?
Hindi talaga.
Nagkapa-pedicure na silang dalawa.
Kasi guys, kapangit-pangit tong kuko namin guys, kaitim.
Namatay.
Namatay guys, kaya tinakpan namin ng cutex.
Hindi niya hindi niya lang muna tinira ng acid.
Nakakaya naman kay eh, Ate Neil, Neil.
Nine
Ay, shout out din pala kay Manong John Supangan. Salamat sa pag... Totoo ba yun, Sir John Supangan? Trip mo daw kami sa Kwan? White Island. Ay, White Island.
hundred island.
<laughs> Hundred Island. Sana lang.
Parang takot ako ah.
Kahit sa ninety-nine Islands na lang.
Sana lang walang bagyo para ma-enjoy namin.
Takot daw si nanay.
Swimming pool na lang.
<laughs> Magdumi yun.
Baka magbangka eh.
Bangka talaga. Matakot ka na naman ay. Nervyosa.
Batok tigdag dagat na.
Totoo pa man yung pating nay.
Sarap na ano.
Basta bagong, basta bagong prito.
Prito.
Kulalong.
Lamang bago.
Mm, oh, sarap.
Ah.
Mm.
Kung maganda-ganda ang panahon guys sa linggo,
Aeroplano.
alis na kami. <laughs>
May awa ang Diyos.
Tama ka na?
Sana lang ng bagyo.
Kung gusto mo magpaiwan, baga.
Ha? Kung magpaiwan.
Kaya ayaw mo na.
Saan, saan, saan kayo mapunta ma? Linggo pa man. Sa ba?
Linggo.
Linggo pa man.
Ano na kayang itsura nyo dito kung iniwanan kayo?
Wala rin sa, sa uncle sa nilang kasama niyo.
Wala eh. Pagka, pagkalinggo pa lang ng hapon eh, wala na dito sa bahay yan.
Lolo sa ani tsaka si Kuya Peter Rob.
Ito
Oh, may ano pa dito, kadami pa to, sa luyo.
Mabilis nyo lang ging kawel?
Mm.
Mm, mga ano, ano oras kayo natapos? Mag alas kwatro? Naglakad lang ba naman kasi kami, papunta pa uwi, de. Kaba,
Kanin?
ka, natagalan kami.
Kanin lang?
Okay.
Diyan sa Pretel, walang mapagpatangahan.
Hmm? Babaw. Hindi pa tuyo na silang daw.
Ano ko?
Masarap magkain pag ano, mainit.
Pinapawisan?
Ang tayo tayo ato.
Hmm.
Mm-hmm.
Hmm?
Hmm?
Yung tipaseng.
Hindi ko pa nga may busagin eh.
Yung mata niya, paano na, papikit na. Hanggang alas siyete lang yung kanya yan, buhay niya yan eh.
Kasunod dapat pa nang tayo tapa nagtayaw.
Ah.
Lampas na pala, alas siyete trenta na.
Kaya kukulay magkain.
Hababulin tayo di oras.
So, balin ah. Tagta. Ang pa itulog ko. Hindi mo itulog no. Dako ko.
Sarap lang siguro ang tulog nyo sa likod ng service eh. Kung kahit nung nagpa-rental tayo.
Hmm?
Una.
Buhay pa yung aming dragon fruit.
But, ah, yung sa ano, napanalunan.
Ay, kagdang yan.
Hmm.
Salay.
Buti sila, oh, may ganito pa sila. Oh. Kami wala na. Nagkandabasag. Na, so,
Ah. Oh.
masarap magkain. Sarap sipsipan yung ulo.
Sarap yan sa usawan.
Oh, yung ano.
May ano kasi, kalamansi.
Masarap ito oh. Siomay.
Ang galing kalamansi mo.
Wala nagpe.
Ba't nung,
Di kalapaw ay kubo.
oh, nagpitas ako doon sa tanim ni Kuya Alvin.
Mm.
Galing Oriental.
Ay, may bunga-bunga na?
Hmm, nagadubunga na.
Ha? Kadaming maliliit pa.
Ah, sabi ko na.
Ganda nga, dapat yun yun na yung madaming binili eh.
Oh, mahal din yan.
Mm. Doon kayo magdaan na pag-uwi. Ay, malisikip na pala kayo.
So, ayan mga ka-dragon, sana nag-enjoy po ulit kayo sa aming simpleng vlog. Sana na nabusog din po namin kayo sa aming hapunan. Hanggang sa muli, kita-kits po dyan sa Manila soon. Next. <laughs> Bye!
Bye-bye!
Bye! Ilang araw na lang.